Mga pare ko, araw po ng linggo ngayon at araw po ng laba. Ito, kanina ko pa po pinupuno tong ating washing machine, kaso hindi po siya mapuno-puno. Nang tignan ko yung kanyang drain, ayun, tagas po ng tagas. At tinignan ko naman po yung kanyang selector, ay hindi naman po nakaselect sa drain. So may problema po tong ating washing machine. At ang problema po nito, sigurado po tayo, ay yung barbula niya po sa ilalim. At ito, panoorin niyo po tong ating video, baka sakali po magka-problema po ng ganito rin yung inyong washing machine, ay alam niyo na po ang inyong gagawin. Punta po kayo sa likod ng inyong washing machine at sigurado po na may maliit po yan na pintuan. So tanggalin po natin yung dalawang screw at ma-access na po natin yung loob ng ating washing machine. Sa loob ay makikita nyo itong motor, itong capacitor, itong drain hose at sa ibabaw naman niya yung drain valve. So ito po yung ating re-repairin dahil ito po ang may problema. Napakasimple lang po ng principle nito dahil meron lang po siyang plunger na tumutulak sa butas. At yung tumutulak po naman sa plunger ay yung spring. At sigurado po tayo yung spring niya ay sira na. At para matanggal po natin yung spring ay kailangan lang po natin tanggalin itong sa ibabaw. Itong takip na to ay iniikot lang po yan. Kumbaga nakaruskas lang po yan, no? So ikot nyo na siya ng ikot hanggang sa matanggal siya. Yun, natanggal po natin. Labas po natin. At ito, sinasabi natin na bumabatak sa kanya, itatanggalin po natin to. So ito, na-repair ko na rin po itong bumabatak na to. Dahil dati po to ay plastic, kaso naputol po siya, kaya pinalitan ko lang po siya ng nylon. Ayun, oh. Then ito naman po ay kinawit ko na lang ng ito, yung ginagamit sa pangkawit sa mga susian. So D I Y lang mga pare ko eh. Very effective naman po yung ating pagkakagawa sa kanya. Kaso nga lang, siyempre katagalan ay nasisira din po yan. At especially nga po yung spring niya sa loob. Ayan, oh. At ito po yung tinutukoy natin, no. Kaya pag natanggal nyo na yan, ayan, oh. So wala na, oh. Wala na po yung tumutulak. Ayun, oh. Ito nyo. Yung kanyang spring ay kinalawang na, nagka-putol-putol na. Ayun, oh. Ayun, oh. Naubos, eh, oh. Naubos po yung kanyang spring. Ayun, oh. Putol-putol. Kaya wala na pong tumutulak dito sa ating pinaka-plunger at lumapat dito sa pinaka-seat niya. So mangyari ay daloy na lang po ng daloy yung tubig dito kasi hindi na po niya napipress ng pagganon kasi wala na nga po siyang spring. So ang kailangan po natin ay mapalitan po tong spring na nasira.
So meron pa pala naiwan, oh. Kaputol-putol ayo. So pero nyo na po nilabas to para sigurado po natin na wala po naiwan na spring na naputol. At after po natin na medyo malinis ay ibalik na po natin. At saka po natin ilagay yung bagong spring. So itong bagong spring po na to ay nakuha ko lang po to sa ating mga karburador. So ito po yung spring ng piston, no? At nung sinukat po natin is sukat na sukat naman, no? O, di ba? And then saksak lang po natin pa ganun kung papasok siya rito. So pumasok, oh. <laughs> So tamang-tama lang at pwede pwede natin itong gamitin. Iusog lang po natin siyang ganun. Ayan. At saka po natin ibalik dito sa ating tali. Ayan. Yun, oh. Ito mga pare ko eh. Pwede na po natin siyang ibalik ulit dito sa ating valve. Saksak nyo lang siyang ganun. After po natin maikabit, ito, pwede na po natin siyang testingin. So, patakin natin. Ayun, oh. So, magre-release po yan yung tubig. Then, pag binalik po natin ganun, yan, magko-close po yung valve at hindi na po tatagas yung tubig. So, pwede na po natin itong gamitin, itong ating washing machine. At ibalik lang po natin itong kanyang cover. Ito mga pare ko, nilalaman na po natin tubig itong ating washing machine. At so far ay wala namang pong tumatagas na tubig dito sa ating drain. So pupunuin na po natin ito hanggang dito at tignan natin kung tatagas po itong ating drain. Okay na po at mataas na po itong ating tubig at wala pong tumatagas na tubig dito sa ating drain. At ang ibig sabihin po niyan ay okay na okay na po itong ating washing machine. So testingin po natin, no? Siguradong tatagas po yan. At po natin. So yun mga pare ko, positive po, okay na. At next time naman po ay ito naman po yung ating re-repairin, yung kanyang wash timer. Kasi nangyari po dito ay humihinto po to. So abangan nyo lang po yung ating next video at magre-repair po tayo ng humihinto-hinto na wash timer. So dito lang mga pare ko, at magkukontinue na po ko ng aking paglalaba. Paalam!